Don't wanna sleep in, 'cause I got
August 2, 2025, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para bibigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 4 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pampremera ko pong angat sa tiyempong, kalok numero 2, Enough is Enough. Si Enough is Enough po yung lumaban last July 2. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtalangan ng magandang preba na 127.4 nang siya ay pumangatlo sa mga nanalong kabayan sila Circuit Cloud at Easy Go Lucky. Kung hindi po magiging maganda ang takbo ni Enough is Enough, kukunin ko pong panigundo kalok numero 5, ang Berdini Eagle. Good luck po. Race number 2, Philracom Rating Based Handicap System Race Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 2, dito po ako sa lamang sa tiyempo, kalok numero 7, Club Habana. Si Club Habana po yung lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng magandang prebang 124.6 nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Frugality. Manigundo ko po ang stakes race campaigner na kalok numero 2, Midnight Bell. Si Midnight Bell po ay lumaban ng first, second, and third leg ng Triple Crown Stakes Race. Good luck po. Race number 3, Philracom Rating Base Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pampremera ko pong kalok numero 4, Brown Pirate. Si Brown Pirate po ay lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 127 sarado nang siya ay pumangwalo sa mga nanalong kabayan sila main event, Sky Story at Mabuhay. Kunin ko po panigundo, nagpapadyadong kalok numero 2, Parisian Life. Si Parisian Life naman po yung lumaban last July 18 sa distansyang 1,200 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 114.8 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayong sila Baba Boom at Golden Opportunity. Good luck po.
Race number 4, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 4, pampremera ko pong dehadong kalok numero 6 from LABD Stable, Neferure. Si Neferure po ay lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng tiyempong 125.4 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Tula at Super Dancer. Panigundo ko po ang kalok numero 7 na si Deputy Mischief. Si Deputy Mischief naman po ay lumaban last June 22 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng mas magandang tiyempong 124.2 nang siya ay pumangatlo sa mga nanalong kabayan si Longevity at Bride 3. Pero bago po yun, si Deputy Mischief ay dalawang sunod na nagtala ng tiyempong 125.6 last May 9 and last May 25. Kunin ko pong pantersero, magandang tinakbo nakaraan na si Glenna Moon. Si Glenna Moon po ay nasigundo sa nanalong kabayan si Sherbet Fountain sa distansyang 1,200 meters kung saan siya po ay nagtala ng tiyempong 1 Gs last July 20. Good luck po. Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, Philracom Rating Base Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko pong veterano sa laban, kalahok numero 1, Bid for Fame. Si Bid for Fame po ay lumaban last July 27 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 124.6 nang siya ay pumang-apat sa mananalong kabayan sila Proceeding at Madam Mayhem. Panigundo ko po ang kalahok numero 7, Border Force. Si Border Force naman po ay huling lumaban last July 13. Sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng prebang 126.2 nang tinalo niya mga kabayan sila Basket of Gold at Main Event. Pero bago po yun, last June 22, si Border Force po ay nagtala ng mas magandang preba sa parehas sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng prebang 124.6 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Basket of Gold at Sky Story. Good luck po. Race number 6, the penultimate race. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, pamprimero ko po yung galing sa panalo, kalahok numero 3, Metal Strength. Si Metal Strength po ay lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nanalo nga at nagtala ng preba 127.4 Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Medbase at Misha. Panigundo ko na rin po malalamadong kalok numero 10, Spaghetti Pababa. Si Spaghetti Pababa po ay huling lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng magandang prebang 127 sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Megan Maxine. Good luck po. Race number 7, the final race of the day. Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, pampremera ko po yung kalok numero 10, Amor My Love. Si Amor My Love po ay lumaban last July 19 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 127.2 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bantay Sarado at Bad Boy MJ. Kung sakali naman pong di maganda itatakbo ng kalok numero 10, Amor My Love, kukuha po panigundo na nagpapadiyadong kalok numero 10, Gold Rush. Si Gold Rush po ay lumaban last July 27 sa distansyang 1,400 meters din po at nagtala ng prebang 129.4 nang siya ay pumangwalo sa nanalong kabayan si Full Combat Order. At dahil nga po paratingan tong race number 7, kunin ko rin po pantersero ang galing sa panalong kalok numero 2, Megan Maxine. Si Megan Maxine po ay lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng magandang preba na 126.4 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Spaghetti Pababa. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next racing day schedule will be on August 3, 2025, Sunday. Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Chito Agustin Laksamana, Sir Palos Delada, Sir Arnold Castor, Sir Richard Co Sr., Sir Ruel Cruz, Sir Clint Pascual, Sir Crisanto Tumagan, Sir D. Escote, at Sir Calisto Awin. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!